Ang tatay niyo, bagong gising, ayaw niya magpa-video. <laughs> Galit siya, tinawag mo kamot siya ng kamot. Alam mo may makati sa paa eh. Bakit? O, matulog ka dyan. <laughs> Sleep na si Tatyan. Nilalamig ka? Hindi kaya yakap na kay Mama dali.
Sige, wawan lang sa natin para mabagal.
Okay.
Ay, di ba?
Nilalamig si Ayan.
Sumama nga si Geraldine pauwi nga dito sa Sucat kasi nga makikipaglamay nga kami. Pagdating namin nga dito na kami kumain kila Mary Jane kasi nga walang lutong pagkain dun sa bahay. Meron na lang din kasi lagi nga yung tao sa bahay kaya hindi na nga siya nagluluto at dito na nga siya kumakain lagi kila Mary Jane kaya nag-iisang luto na nga lang nga din sila kapag ganitong gabi. Buti na nga lang at natirhan pa nga kami ng ulam.
Sa pagkatapos
Tapos nga namin kumain, lumabas na nga kami ng bahay at nakijoin na rin kami dito sa mga kapatid ko nga, pati na rin nga yung mga kababata. Dito din nga yung dalawang tito ko nga.
andito nga.
Kita ko nga sa pinsan yung namatay at huling lamay na rin nga ngayong gabi kaya nakipagsabayan na rin nga ako makipagpuyatan sa kanila.
Sweetie Pie. Sama, magwo-workout tayo. Lagi tayo dito sa C6.
Ano ba problema nito ayop na to?
Baliw.
Putang ina to.
Baliw eh.
Nako, Mads! Mads, huwag kang papaniwala kay Kuya! Sira ulo yan!
Uy.
Alas 3 nga ng madaling araw, yung mga naglalaro nga ng baraha, mga nalasing na kaya nag-uwian na nga sila. Kami naman, nagkayayaan nga kaming kumain nga ng pares. Pinagkasya na nga namin yung mga sarili nga namin sa e-bike. Bali, apat nga kami dito sa likod. Ang lalaki pa naman ng mga kapatid ko, sabi ko nga sa kanila, pag na-flat nga to, ewan ko na lang din talaga.
Kakain.
Wait!
Wait! Gago, Geraldine.
Ang ina, pag ako nalaglag dito. May gagawag ka na sa malubak, ha?
Kasalanan mo. Geraldine.
Kanya-kanya talaga kayo, ano, talunan nito. Hindi, papagana ko lang naman. Naka-one lang to.
Gagawa.
Wait!
Wait.
57 po, oh.
Kakain kami ng
Sabihin ko, sinabihan na yung Kuya Tony si Mama daw ito.
Lugaw din sa akin.
Lugawid!
Pa naman ako ng ulam dahil nandiyan kayo.
Hindi niya ako kumain, sila ako kumakain.
Kakain kami.
Pero ang payat mo na.
Ano luto yung bukas na?
Pare.
Kung anong maluto.
Gusto ko yung hindi favorite ni Taminel. Ano ba hindi niya kinakain?
Overload. Pare.
Parang bagay sa akin maging gusto. Sa akin talaga yung pwede kong pakabit.
Kain tayo, guys.
Ako pengi pero ako sa'yo bigay ko karga.
Naiwan Kasi ako hindi ko naubos kasi busog na ako.
Buti niyaya ko si Mama.
<laughs>
Tapos kami pa.
Uwi na kami. Ano, alam niyo ba kung anong oras na? Tingnan natin.
Dito puro kami sa dito. Tingnan natin.
Tanan!
Ito may mga
3:51. Di ba alas 3? Mag-aalas 4 na. Tapos ang gising namin bukas alas 7 kasi may order sa may lubog-lubog daw.
May lubog din dito banda yan. Ayan, lubog yan, ah, lubog yan, lubog.
<laughs> Taga-report.
Tulungan niyo ako!
Gago, mamaya may lumabas. Ina mo. Gago, may lumabas dyan, tiga mo. Maniniwala talaga yan.
May puting. Sabi mo may puting van, may puting.
Uso pa naman kidnapper. God!
May puting ba? Bosa!
Baliw eh.
Ay, tulong!
Tulong!
May lumabas talaga dyan, be. Tiga mo.
Ano, chismosa ka?
<laughs>
Lumabas ka.
Dito na natin to.
Diba, nagkasya kami dito sa ibig. Oh, dyan mo na lang. Oh.
Hindi, dito.
Ay, doon.
Pwede na yan, oo.
Sige. Meron namang ano eh. Oh, merong ano dito eh.
Eto, anin ko na lang to.
Matutulog na si Ayang dito sa baba, ako doon sa taas. Ang daming kalat. So guys, matutulog kami.
Dito ka na lang?
Ganito lang yung damit ko.
Tabi tayo? Ayong.
Nahihilo na ako.
Mag-diaper ka!
Ah!
Dito ko. Hindi mo malalaglag yan, di ba?
Diaper ka. Oh, hindi yan. Si Ayang-Ayang.
Oh, dito ka.
<laughs> Tuwan-tuwa naman, oh.
May Gerald dito. <laughs>
Ito na lang.
Tuwan-tuwa, oh.
Good night everyone. Napaka-haggard ko na for today's video.
Tangina, ilang oras ng tulog niyo, gagi.
Kaya,
Lalo na ako, bukas meron pa akong order. Papunta ng ano, Taguig.
Tayo, oh.
Good night!
Tayo.